Hindi niyo na po ako matatanong. Isa akong magikero. Magikero po talaga ako eh. Nalaman ko lang po yung ganitong kapangyarihan nung kahapon po. Nagmamadali kasi ako tumakbo yung nahabol ako ng aso. Tapos, hindi ko na alam kung saan ako pupunta nun. Tapos, nagtaka na lang ako, bigla ako napunta sa dimension, ibang dimension. Para ba ako nag-warp or nag-teleport sa ibang lugar. Kaya ngayon, for the first time, papakita ko po ito sa inyo. Hindi ko, ano rin to eh, medyo delikado rin po itong magic eh. Pero po, huwag niyo sana ipagkakalat dahil kaya ko pong maglaho dito. Bilang po tayo ng tatlo. 1, 2, 3, 4. Oh, di ba po? Nawala po ako. Pero, nasa ibang dimension po ako, nakakausap ko pa po kayo. Mahirap po nandito sa ibang dimension. Nasa puno po ako, nasa tuktok ako ng puno ngayon. Hindi ko alam kung ba't ako nag-warp dito eh. Hindi ko rin ba alam eh kung may lahi talaga akong unggoy. O sige po, babalik na po ako dyan. 1, 2, 3, 4. Uy! Kita niyo po ba yon? Bumalik po ako dito ngayon para masaksihan niyo ang aking magic. <laughs> Hanggang sa muli po, paalam. Paalam!